Mama, may Bombay! Utang mo!
Lagi niyo akong naisa na.
Uy, Mama! Ah? May Bombay! Utang mo!
Lagi niyo akong tinataguan.
Hala, may Bombay! Hala, Mama, may Bombay! Ah? Utang mo!
Manda kayo sa akin. Bata, Aya. Ah? May bibigay ako sa'yo. Ito. Ibigay mo dun sa bata. Tapos sa'yo yung iba. Ha? Kainin niyo. Madaliin niyo kainin. Sabihin mo, Lot-Lot, kainin natin to. Bilisan natin kumain. Ha? Na, bigyan mo dun yung si Lot-Lot.
Lat-lat. Kainin natin to. Wow, ano yan? Purbulon? Tara, kainin natin. Mm, tara. Momo!
Ano?
Momo!
Ano?
Hoy! Tatakbo ka pa? Wala na! Hindi na to makakapagsalita. Oh, tatakbo ka ba? Magbayad ka ng utang mo. Yung hulog mo. Asa na?
Ah, halika muna. Maupo ka muna dito. Paghahanda kita ng pagkain. Ipaghahain lang kita ng pagkain mo. O, diyan ka muna. Kukuha lang ako, ha.
Oh, <laughs> akala mo makakatakas ka sa akin, ha? Huh? Akala mo, ha? Makakatakas ka sa akin, ha? Ha? Akala mo makakatakas ka sa akin, ha? Ha? Andiyan ka lang pala. Akala mo makakatakas sa akin? Maghulog ka na ng utang mo!
Ito na! Kukunin ko na!
Teacher, pwede na ba ako umuwi?
Oh, bakit?
Ah? Mama kasi nasa ospital. Si Papa nasa police station.
Ah, ganun ba? Sige.
Future Nance, ah? pasensya ka na ha, nalate ako. Uy, si Lotlot nga pala, nakita ko, nasa labas. Bakit mo pinauwi?
Sabi niya kasi yung mama niya nasa ospital, yung papa niya nasa police station.
Inars nanay noon, tapos ang papa niya, pulis!
Lotlot! Lot! Lotlot!